What's going on, guys? Don is here. Ang water-based painting process ay isang madaling paraan ng pagpipintura, lalo na kung kayo ay baguhan pa lamang. Bukod sa mabilis na matuyo, less odor din ito. Kaya maganda rin itong gamitin sa mga condominium dahil hindi na magrereklamo ang mga kapitbahay nyo pag nagpipintura kayo. Medyo matagal na rin naman ang proseso na ito. Kaya nagulat din ako at marami pa rin hindi nakakaalam ng ganito. Dahil nung nag-share ako ng proseso ko, maraming comment na kesyo, hindi matibay yan, magpupulbos yan, at yung iba naman nagsasabi na pangbato lang yan. So, kaya ngayon, let's put this water-based paint into a test. So, meron ako mga sample piece dito at napinturahan ko na siya, no? And yung proseso ko dito, so unang ginamit ko dito is Davies Timber Prime Wood Primer. Then, ang pinangmasilya ko dito is Davies Megacryl Concrete Putty. Then after that, primer ko ulit. Then, in-applyan ko na ng Davies Aqua Gloss It. Ito yung pan-top coat ko. Pero bali, hindi white yung kulay nito eh kasi pinaghalo-halo ko lang yung mga kulay, no. Tapos, minekos-mekos ko yan. Then, ito na yung kinalabasan niyang kulay, no. Medyo may pagka-beige siya. So, etong isa is, isang side ko lang to pininturahan. Bali, ito yung likod niya, hindi. Plyboard to ang ginamit ko dito pareho. No, magkadugtong tong dalawang to, hinati ko lang. So, pero itong isa, buo to lahat ng side meron. Pero sinampol ko na rin itong haspe, no? Kasi may nagtatanong sa akin nung naghaspe ako kung lalagyan pa ba ng top coat to para hindi magasgas, no? So, ang lagi ko naman sagot is, hindi na kailangan, no? Kung makita nyo, hindi naman nasisira yung haspe natin, no? Isasama na rin natin to sa test natin. And itong isa naman, wala tong masilya, no? Bali, primer lang siya, tsaka Aqua Gloss It na top coat. So, lahat ng side pininturahan ko din, pero hindi ko lang siya minasilyahan. So, ito naman, isasabay naman natin itong bare na plyboard. Wala siyang pintura. Niliha ko lang to. Tignan natin kung ano mangyayari sa kanya kung wala siyang protection ng top coat. So, yung una natin gagawin test is moisture test, no? So, meron ako mga batsa dito may tubig. And syempre, hindi naman natin gagawin to sa mga furnitures natin, no, or sa mga cabinets. Pero, syempre, extreme test ang gagawin natin dito. Kaya ito, isasubmerge natin sila sa mga tubig. So, ito yung isa, yung una, yung kung paano ko pinipinturahan yung mga projects ko, ganito, no? Nakompleto to, may primer, may masilya, and top coat. So, tingnan natin dyan. And ito namang isa, yung primer lang at top coat.
At ito namang isa, yung bare na plyboard lang. At ito namang isa, hindi natin siya ilalagay sa test na to. Bali, ito lang magiging basihan natin. Kaya sa isang side ko lang siya pininturahan para malaman natin kung magbabago ba yung quality nito mga to kumpara dito. So para mag-submerge pa sila lalo, no, lagyan natin sila ng konting pabigat sa buhay. So yan. Hindi ko alam kung mababalikan ko to bukas eh. Pero bahala na kung kailan ako makakabalik dito. So after 24 hours, no, ito nabalikan ko naman agad sila. And tingnan na natin kung ano yung mga nangyari. So ito muna yung sa primer and top coat lang, no. So okay naman yung pintura niya, no. Ayos pa rin, hindi naman siya natatanggal. At yung kahoy, hindi ko alam kung napasok ba to, ano. Pero malalaman natin yan. So ito ganun din, and ito yung haspe, no, yung sinasabi ko. So kung makikita nyo, hindi naman siya natatanggal, no. Wala naman lumilipat na kulay dito sa tela. So ganun din, no. And ito namang bare na plyboard. So bumigat siya compare dito sa iba, no, sa mas malaki. Siguro dahil nag-absorb to ng ano eh, tubig. Pero kung makikita nyo, hindi pa naman siya sira, no. Usually malalaman natin ito pag natuyo, kaya patutuyuin naman natin to sa ilalim ng araw. At yun ang susunod na test natin sa mga ito. So sa ngayon, ganito lang muna yung setup ko dito sa labas, no, para lang maarawan. Ngayon medyo makulimlim eh, pero kahit umulan, sige okay lang. Baka bukas ay umaraw naman, no. Para lang matuyo siya ng mabuti. Then, baka bukas o sa isang araw, mabalikan na natin to. And regarding sa t-shirt ko, patawarin nyo na ako ah.
So it's been 3 months or 28 days to be exact nung sinimulan ko tong test na ito. And as of this time, ito na yung naging mga results. So nilinisan ko na ito ng basahan dahil medyo naalikabok na sila. At itong nasa gitna, ito yung hindi natin in-expose sa ulan at sa araw. At kung titignan nyo mabuti, walang nagbago sa quality nila. Ang naging damage lang itong mga to is yung inipitan ko ng spring clamp. And kung makikita niyo itong hinaspian natin, no, hindi na rin ito kailangan ng sealer o anumang top coat dahil yung Davies Aqua Gloss It is top coat na yun. And yun ang ginamit natin ditong pintura. And hindi naman nagbago yung quality niya, no. At ito namang bare na plyboard natin. Actually, dito talaga ako nasorpresa. Ina-expect ko na masisira ito agad pero ito, buong buo pa rin siya. Ang nagbago lang sa kanya is yung color appearance niya, no. Dahil nung unang pinakita ko sa inyo ito is bagong-bago pa. Kasabay nitong hindi natin in-expose sa araw, no. Kung makikita niyo yung difference. Diba? Itong isa is bagong-bago pa din compare dito sa na-expose na. So 3 months, no, siguro hindi naman ganun katagal yun. Pero kung iisipin nyo, yung mga cabinets natin is nasa loob lang naman ng bahay to. Ito naman is in-expose ko ng 3 months. So pinakita ko lang kung gaano katibay itong water-based na QDE ng Davies, no. Pero syempre katulad ng sinabi ko, hindi naman natin gagawin yan sa mga cabinets natin. At kung exposed to sa ulan at araw ng 3 months, siguro yung mga nakatago nating cabinets, eh, baka abuti pa ng 30 years yan. So sa mga nag-aalangan na hindi matibay ang water-based paint, so eto, subok ko na to. Basta tamang proseso lang, siguradong magiging quality ang mga finish nyo. So balak ko pa rin ituloy itong experiment na to, no? And titignan ko kung hanggang saan itatagal pa niya. And i-update ko na lang kayo. Again, thanks for watching. Keep safe and see you on the next one.